Mahal naming Amang makapangyarihan sa lahat, habang lumalapit po ako sa inyo ngayong gabi, nagpapasalamat po ako sa kaloob na araw na ito, sa bawat biyaya, sa bawat pagsubok, at bawat sandali ng saya at kalungkutan na pinahintulutan ninyong maranasan ko. Pinupuri ko po kayo. Salamat po sa inyong walang hanggang pag-ibig at awa na nagpatatag sa akin sa buong araw na ito. Panginoon ko, pagkatapos ng mahabang araw na ito, hinahanap ko po ang inyong presensya at patnubay. Linisin niyo po ang aking puso at isipan mula sa anumang pasanin o alalahanin na nagpapabigat sa akin. Patawarin niyo po ako sa anumang kasalanan na nagawa ko sa mga alam ko at hindi ko alam, at hugasan niyo po ako ng inyong banal na dugo. Tulungan niyo po akong pakawalan ang anumang galit, kapaitan o sama ng loob na maaaring nananatili sa aking puso. Punuan niyo po ako ng inyong kapayapaan na hindi kayang pantayan nino man. Mahal na Ama, itinataas ko po sa inyo ang lahat ng aking alalahanin at problema. Alam niyo po ang mga hangarin ng aking puso at ang mga pagsubok na aking hinaharap. Isinusuko ko po ang lahat ng ito sa inyo, nagtitiwala na kayo po ang may kontrol at pinagtutulungan niyo ang lahat ng bagay para sa aking kabutihan. Bigyan niyo po ako ng lakas at tapang upang harapin ang bukas na may pag-asa at kumpiyansa. Alam na alam ko na kayo po ay laging nasa aking tabi. Habang naghahanda akong magpahinga, hinihiling ko po ang inyong proteksyon sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Ipadala niyo po ang inyong mga anghel upang bantayan at protektahan kami sa buong magdamag na ito. Takpan niyo po kami ng inyong mga pakpak at ilayo sa anumang kapahamakan at panganib. Naway ang inyong presensya ang maging kalasag namin na nagbibigay ng aliw at katiwasayan. Panginoon, ipinapanalangin ko po ang isang mapayapa at matahimik na pagtulog. Payapain niyo po ang aking isipan at paginhawahin ang aking diwa. Tulungan niyo po akong pakawalan ang mga stress ng araw at matagpuan ang kapahingahan sa inyong mga bisig. Panumbalikin niyo po ang aking lakas at enerhiya upang ako'y magising na sariwa at handang muling maglingkod sa inyo.
Itinataas ko po sa inyo ang mga pangangailangan namin ngayong gabi para sa mga may sakit. Ipagkaloob niyo po ang kagalingan at ginhawa mula sa sakit. Para sa mga nag-iisa o naluluksa, magbigay po kayo ng aliw at kasama. Para sa mga nahihirapan sa pinansyal o hinaharap sa mahihirap na kalagayan, ipagkaloob niyo po ang probisyon at tagumpay. Tugunin niyo po ang bawat isa sa kanilang pangangailangan at ipakita niyo po sa kanila ang inyong pag-ibig at habag. Ama, hinihiling ko rin po ang karunungan at pag-unawa. Gabayan niyo po ang aking mga isipan at desisyon at tulungan niyo po akong lumakad ayon sa inyong kalooban. Turuan niyo po akong hanapin ang inyong mukha araw-araw at makinig sa iyong tinig. Tulungan niyo po akong maging sensitibo sa paggabay ng inyong banal na espiritu at sumunod sa inyong mga utos. Panginoon, itinataas ko po ang aking pamilya at mga kaibigan sa inyo. Pagpalain niyo po sila ng sagana at tugunin ang kanilang mga pangangailangan ayon sa inyong mga yaman sa kaluwalhatian. Patatagin niyo po ang aming mga relasyon at palapitin kami sa inyo at sa isa't isa. Tulungan niyo po kaming magmahal at suportahan ang isa't isa na nagsasalamin ng inyong pag-ibig sa lahat ng aming mga ginagawa. Habang tinatapos ko po ang panalangin na ito, nagpapasalamat po akong muli sa inyong katapatan at kabutihan. Kayo po ay isang kamangha-manghang Diyos at ako po ay nagpapasalamat sa inyong patuloy na presensya sa aking buhay. Ipinagkakatiwala ko po ang aking sarili sa inyo. Nagtitiwala ng aking kinabukasan ay nasa inyong mga kamay. Naway maganap ang inyong kalooban sa aking buhay at naway maparangalan ang inyong pangalan sa lahat ng aking ginagawa. Ako po ay nagpapahinga sa inyong pag-ibig at biyaya. Alam na alam ko, kayo po ay lagi nasa aking tabi. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Hesu Kristo, ang aking Panginoon at Tagapagligtas. Amen.